So mga bagay na kailangan mong gawin upang muling bumalik ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. Oo mga kamamay, totoong narinig mo. Ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang bumalik ang trato sa'yo dati ng isang lalaki. Yung tipong ang sweet-sweet pa niya sa'yo, yung dating ikaw palagi ang kanyang hinahanap, ikaw palagi ang kanyang kailangan. So bakit ngayon nagbago na? Bakit ngayon tipong parang wala na siyang pakialam sa'yo? Yung tipong hindi ka na niya namimiss, hindi ka na niya tinatanong, yung excitement na wala na. So ngayon mga kamamay, sa videong ito, dahil naiintindihan kita, ginawan kita ng ilang mga bagay na dapat mong gawin upang magbalik muli ang pag-ibig sa'yo, ang love sa'yo ng isang lalaki. So mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin ito, simulan na natin ang topic para malaman nyo na. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang bumalik ang love, ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki? So number one, iwasan mo na ang maging martir upang manibago siya. Tatandaan nyo mga kamamay, kung alam nyo sa isang relasyon, kung alam nyo na kayo palagi ang naghahabol, pwes mga kamamay, huwag nyong gawin yan. Iwasan nyo ang maging martir, yung tipong tanggapin na lang ng tanggapin lahat ng mga masasakit na ginagawa sa'yo ng isang lalaki. Yung tipong uh, pinagtataksilan ka, okay lang sa'yo. Yung tipong hindi ka niya binibigyan ng oras, okay lang sa'yo. Yung tipong umuwi siya ng gabing-gabi, okay lang sa'yo. Okay, sa, sa madaling sabi, yung pagiging martir mo mga kamamay, huwag mo nang gawin yan. Itigil mo na yan. Kung hindi ka niya minamahal, kung hindi ka niya pinapahalagahan, hayaan mo siya. Huwag mo siyang habulin. Itigil mo para manibago siya. Pagkat ang isang lalaki kapag ka nasanay sa mga bagay-bagay na nangyayari sa araw-araw, yung tipong hinahayaan mo lang talaga, kung ano man ang mangyari, okay lang sa'yo. Kahit saktan ka, okay lang sa'yo, hindi matututo ang isang lalaki mga kamamay. So, kailan ang tamang pagkakataon para itigil ang paghahabol at hindi ka na dapat maging martir ngayon mga kamamay? Kung alam mo sa inyong relasyon, hanggang ngayon, tinitiis ka niya. Hanggang ngayon, pinagtataksilan ka niya. Hanggang ngayon, pinagsisinungalingan ka niya. So mga kamamay, itigil niyo na yung kahibangan ninyong yan. Hindi tataas ang halaga mo sa isang lalaki at hindi muling babalik ang dating pag-ibig niya sa iyo kung ganyang kakamartir. Tandaan niyo mga kamamay, kung kayo ay hindi kayang respeto ng isang lalaki, malamang sa malamang, hindi nila kayo kayang mahalin ng tunay. Tatandaan niyo mga kamamay, kung kaya kayong igalang ng isang lalaki, kung kaya kayong respetuhin ng isang lalaki, sigurado ako, kaya kanyang mahalin. Sapagkat ang pagmamahal ay simbolo ng paggalang at respeto. Okay, tatandaan niyo yun mga kamamay.
Tatandaan nyo na kapag ka sa isang relasyon, pinakitaan ka niya ng disrespectful na pag-uugali, tandaan mo, hindi ka niya ganun kamahal. Lagi niyong iisipin yan mga kamamay. Sapagkat ang isang lalaking totoong nagmamahal, matatakot siyang gumawa ng kasalanan, matatakot siyang gumawa ng hindi maganda sa inyong relasyon, matatakot siyan na baka magalit ka sa kanya. Kaya mga kamamay, kung sa tingin mo garapala na yung ginagawa niya sa'yo, kung sa tingin mo hindi na siya nahihiya sa mga ginagawa niya sa'yo, baka ito na yung pagkakataon mga kamamay na itigil mo na ang kahibangan mo. Huwag mong iparamdam na kailangan mo siya. Huwag mong iparamdam na martir ka sa kanya para sa ganon muling bumalik ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki at ma-realize niya na iba ka pala kapag ka nawala. Kulang pala ang buhay niya kapag ka nawala ka. Kaya mga kamamay, ang una kong tip sa inyo, tigilan niyo na ang pagiging martir para irespeto kayo ng isang lalaki. Okay? So number two, tigil-tigilan mo na ang pagiging needy sa kanya. Itong hirap sa inyo mga kamamay eh. Na-in love lang kayo, naging jowa nyo lang, naging asawa nyo lang. Halos sa lahat ng pagkakataon, naging needy na kayo. Kahit saan kayo pumunta. Okay, kahit anong gawin ninyo, ang gusto nyo, palagi nyo silang kasama. Tapos ano, kapag malayo sila sa inyo, lagi nyo siyang chinachat, lagi nyo tinatawagan, maya't maya kang nag-update. Bakit ganyan kayo mga kamamay? Sa tingin nyo ba makakatulong yan? Yung akala nyo nandiyan kayo palagi para sa kanya is makakatulong? Hindi po mga kamamay, pagiging needy po ang tawag dyan. At kapag ka kayo ay palaging nakikita, nararamdaman ng isang lalaki, maya't maya na kayong nag-message, nag-text, nag-chat at tumawag, hinding-hindi tataas ang value ninyo sa isang lalaki. Hindi nila kayo hahanapin, hindi nila kayo hahabulin, sapagkat hindi nyo sila binibigyan ng pagkakataon na mamiss kayo, na maramdaman ang buhay nila na wala kayo, na maramdaman nila na hindi nyo sila hinahanap. Mga kamamay naman, malalaki na kayo. Kailangan mulat na ang inyong kaisipan sa ganitong klase ng mga bagay. Tandaan nyo dito sa mundo kung sino yung mas nagmamahal, siya yung mas iniiwan. Kung sino naman yung hindi masyadong nagmamahal, yung tipong tama lang ang pag-ibig, siya yung hinahabol. Okay? Siya yung uh, iniiyakan. Kaya mga kamamay, huwag masyadong maraming oras, huwag masyadong maraming pag-ibig. Tama lang mga kamamay. Hayaan nyo sila na sila ang maghanap sa inyo. Mag-focus kayo sa sarili ninyo, sa pag-aayos, sa pagpapaganda, okay, sa pag-i-improve ng sarili ninyo. Hindi yung puro lalaki na lang ang bukang bibig. Hindi yung puro lalaki na lamang ang inyo palaging hinahanap. Nasaan si ganito, nasaan si ganyan, na wala lang sa inyong paningin, hinanap nyo na kung ano-ano nang iniisip ninyo. Mga kamamay, huwag kayong maging needy sa lalaki. Para sa ganon, kayo ang habulin nila, kayo ang hanapin nila, sa inyo lang sila mabaliw.
Kaso kabaligtaran nangyayari eh. Halip na sila ang maging needy sa iyo, ikaw yung palagi naghahanap sa kanila. Kaya anong nangyayari ano? Iniiwan ka, nababawasan ng pag-ibig at pagmamahal hanggang sa ipagpalit ka. Kaya mga kamamay, iwasan nyo ang maging needy pagdating sa isang relasyon, pagdating sa isang lalaki. Okay? So next, isagad mo ang pag-self-improve sa sarili mo. Yes, mga kamamay. Tanda mo ba nung una kanyang niligawan? Nabighani siya sa itsura mo. Nabighani siya sa kagandahan mo. Pero bakit ngayon binabaliwala ka na? Bakit ngayon pinagpapalit ka na? Bakit ngayon naririnig mo, nakikita mo, kinukwento sa'yo ng mga kaibigan mo na nambababae siya? Eh kasi nga, pinabayaan mo sarili mo. Pinabayaan mong itsura mo. Yung dating ang ganda-ganda ng mukha mo dahil nag-aayos ka, nag-self-improve ka, bakit ngayon hindi mo na magawa? Ang dungis mo, ang tubal mong tingnan. Mga kamamay, ibalik nyo lang yung dating kayo. I-improve nyo pa konti-konti. Hindi ko naman sinabing isagan nyo to the bone ng pag-self-improve, yung tipong nga mag-makeup kayo ng sobrang kapal. Hindi. Yung simpleng pag-aayos lang mga kamamay, yung hygiene. Napakahalaga niyan mga kamamay. Yan ang kailangan nyong ibalik sa inyong sarili. Yung oras nyo para mag-ayos, mag-self-improve para ang isang lalaki ay muling mabighani sa inyo at muling magbalik ang pag-ibig sa inyo. Mahalaga mga kamamay ang self-improvement pagdating sa inyong sarili talaga. Okay? So next, mag-focus sa ibang bagay at hindi lamang sa pag-ibig. Tatandaan nyo ito palagi mga kamamaya, huwag puro lalaki ang inyong isipin. Huwag puro chat, huwag puro message, huwag puro kung ano-anong tungkol sa lalaki ang inyong iisipin. Kapag kaganyan kayo, na-addict kayo, lagi nyo hinanap ang isang lalaki, kapag ka nawala sa inyong paningin, lagi nyo nang hanap, aligaga kayo. Tandaan nyo mga kamamay, iiwanan kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. Sapagkat nalalaman nila na masyado kayong patay na patay sa kanila, baliw na baliw sa kanila. At kapag ka nalaman nila yon, unti-unti silang lalayo. Nagkakaroon sila ng idea ng mambabae kapag ka ganon. Pero kung alam nila na hindi kayo masyadong naghahabol, pero kung alam nila na hindi kayo masyadong nagiging needy sa kanila, sigurado ako, mas hahabulin kayo ng isang lalaki sapagkat uh, mas inuuna niyo yung ibang bagay. Sapagkat mas inuuna mo na palaguin ang sarili mo. Yung tipong nagiging high value ka sa pamamagitan ng pagpapayaman mo, ng pag-i-improve mo ng sarili mo, ng pagpapaganda mo. Okay, lalo kang hahabulin ng isang lalaki sapagkat hindi mo nakakalimutan ang sarili mo. Yung iba kasi dyan, nagka-jowa na, kinalimutan na ang sarili. Masyado na nag-focus sa isang lalaki. Makapag-ayos pa, hindi na nagagawa. Okay? Kaya kayo iniiwan mga kamamay eh. Masyado nga dami yung oras sa isang lalaki, yung sarili nyo, hindi nyo napagtutuunan ng pansin. Akala nyo okay lang sa isang lalaki yung sinabi nila sa inyo dati, na kahit tumaba ka, okay lang. Na kahit maging doble pa ang sukat mo, okay lang sa akin, mas mamahalin pa rin kita. Huwag kayong maniwala mga kamamay. Scam yun mga kamamay.
Tingnan ninyo after a month, after a year, makikita nyo magbabago ang pagtingin kapag ka lumobo na kayo, kapag ka tumaba na kayo, kapag ka naging three layers ng inyong mga bilbil. Tingnan natin, magbabago ang mga yan. Titingin ng mga yan, maghahanap ng panibagong kaibigan hanggang sa manligaw na sila. Sa mga sexy, sa mga cute, sa mga nag-aayos. Eh ikaw, naniwala ka sa sinabi niya na kahit mataba ka, okay lang? Na kahit hindi ka mag-ayos, okay lang? Tingnan mo ngayon, anong nangyari? Iniwan ka. Kaya mga kamamay, huwag puro lalaki. Huwag puro jowa. Mag-ayos din kayo mga kamamay. Ingatan niyo ang inyong sarili. Iangat niyo palagi ang inyong sarili para hindi magawa ng isang lalaki na maghanap ng iba. Sa ganyang paraan mga kamamay, kung nabaling man sa ibang atensyon ang uh, atensyon ng isang lalaki, muli ang babalik sa inyo. Sapagkat makikita niya na nag-aayos ka, uh, nagse-self-improve ka, umaangat ang value mo, babalik ang kanya. Kaya mga kamamay, ugaliin ninyo mag-focus sa ibang bagay, sa inyong sarili, sa mga bagay na makakapag-improve ng inyong sarili upang ang isang lalaki ay humabol sa inyo at muling bumalik ang pag-ibig. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang ang isang lalaki ay muling magbalik sa inyo. Ang kanyang pag-ibig at pagtingin, nararamdaman ay muling bumalik sa inyo. So mga kamamay, hanggang dito na lang muna siguro ang ating topic na to. Sa mga gustong magpa-topic, sa mga gustong magpa-coach, pwede nyo po akong kontakin o mag-message kayo dito sa comment section at ako na po ang bahala sa inyo. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.